Alright, kami dito. Kailangan to eh. For our safety. Diba?
Honda yung motor.
Ma'am, maganda picture, ma'am. Diyan sa platform.
Dito tayo.
Oh, nila Gary.
Kasi ER pa? Nagtatao kay ER eh. Volunteer lang to. Okay, look here.
Malayo po yan, nasa ano po, nasa 8 kilometers.
8 kilometers. So, sino sasakay dito?
Wala, hindi pa tayo.
Hindi naman tayo kumabot sa Mamaya gabi sa ano?
Kung saan ay kitang-kita! Kitang-kita! Si Tony Hildo. Tony, tatawa.
First time namin na-experience ito pagpasok sa Underground River at makita naman ninyo, napakaganda ng lugar. Solve yung matagal na oras na paghahantay.
Ikot ah. Masaya.
Saya po talaga sila.